So ayan mga kaidol, meron naman tayong bagong gagawin. So nakita ninyo mga kaidol yung ating flexible na lid, no. So paano nga ba natin ilagay nitong flexible lid nito mga kaidol sa ating babaw, no? So napakadali naman ito mga kaidol. So tapusin mo itong video na to para malaman mo kung paano nga ba natin itama o saan nga ba natin ilagay ng tama ang ating mga flexible na lid katulad nito. So dito mga kaidol, nakita ninyo yung ating cover sa ating light, no. Siyempre mga kaidol, sprayan natin yan para magiging black mamba. Yan mga kaidol. Sa paglagay dito mga kaidol, so ganyan lang oh. So ito na yung ang finish niya, no. Yan po mga kaidol, yung yellow. Yan. So ito po yung final mga kaidol. Yan. So napakaganda mga kaidol. I'm sure magustuhan ninyo, no. Napakaganda. At saka mabiganan ka talaga kung ganito yung pagka-design sa babaon mo, no, o sa paglagay sa lid ninyo. So hanggang dito lang muna mga kadol yung video na to, and don't forget to like my video. I-follow niyo ako mga kadol sa hindi pa naka-follow, i-follow niyo ako para sunod natin ang mga upload is meron tayong matutunan. Thank you.